Hi guys! Samahan niyo ako sa journey ko pauwi na Pilipinas. Alam kong late upload at late edit na to, pero gusto ko pa rin i-share sa inyo ang experience ko at bigyan ko kayo ng tips pag uwi nyo sa Pilipinas. So ayun na nga, pag alis ko sa bahay ay pinataksi lang ako ng mga employer ko dahil ang rason nila ay gabing-gabi na to, tapos walang available na maghahatid sa akin dahil nga senior citizen na yung mga amo ko. So yung mga anak niya is lahat mayroon silang mga kanya-kanyang rason. Kaya pinataksi na lang nila ako papunta ng airport. At thankful naman talaga ako doon sa naghatid sa akin dahil talagang binigyan niya ako ng advice pagkadating ko sa airport, ganito, ganyan. So marami siyang shinare sa akin kaya in-apply ko naman yung pagkadating ko sa airport. Kaya hindi na ako masyadong nahirapan talaga. Kaya kung mayroon mang mga Pilipino na nag-a-advise sa kapwa nila Pilipino, saludo po ako sa inyo. At alam naman nating lahat na hindi talaga ganun kadali kapag nagta-travel. Kaya mas maganda pa rin na nakikinig tayo at mayroon tayong medyo kumbaga option. <laughs> Ganun. Bago pa kayo umalis sa bahay, siguraduhin nyo na tama yung timbang ninyo at komportable kayo pag bumiyahe kayo. Let's say sa damit nyo, sa suot nyo, yung may jacket kayo, nakasapatos kayo, ganun. Kung saan kayo komportable doon kayo. So sa timbang naman ng inyong mga bagahe ay makikita nyo yan sa inyong ticket na binili ng inyong mga employer sa inyo. Kunwari, binilhan kayo ng 40 kilos para sa inyong check-in baggage. So mayroon pa kayong plus 7 kilos sa inyong hand carry. Advice ko din sa inyo na mag-pack bag kayo para mas malagyan nyo pa ng ibang mga, kumbaga maliliit na bagay. Mas komportable kasi kapag yung hand carry nyo 7 kilos tapos may pack bag kayo. Yung hindi naman ganun kalaki, yung sakto lang, no? Yung komportable lang kayo na magaan sa inyong abaga. Ganun. Kasi para ma-enjoy nyo yung biyahe nyo, makapag-video kayo. Tapos ako naman, mas pinili kong kumuha ng taga tulak ng aking postcard kasi gusto ko talaga mag-video, gusto kong namnamin, gusto kong i-enjoy yung biyahe ko kasi gusto kong i-enjoy yung airport ng Kuwait dahil bagong airport nga ito, Terminal 4. So, dito din yung Kuwait Airways. So, parang ang ganda niya, parang talagang mai-enjoy mo siya. Tapos, ang ganda talaga guys. Tingnan niyo naman, ang lawak, ang linis. Tapos, hindi siya crowded, ganon. Napaka-aesthetic baga ba? Charot. <laughs> Napakaganda talaga ng airport ng Kuwait Airways, guys. As in, talaga, talagang parang mawawala talaga yung stress mo. Mararamdaman mo talaga na pauwi ka na talaga ng Pilipinas. This is it na talaga. So, kaya mas pinili ko talaga na kumuha ng taga push ng aking postcard. So, ayun, pagdating ko nga dito sa check-in area ay mas pinili kong timbangin yung aking mga bagahe para sigurado ako na hindi sumobra. So, ayun, tinimbang ko muna lahat, pati hand carry ko. Ayun, wala akong excess na kilo. So, ayun, masayang masaya si Kulot. <laughs> Mas pinili ko pa rin na pinabalot yung check-in ko kasi Para safety siya. Tapos hindi rin masisira yung maleta ko kahit itapon-tapon pa nila, ganun. Hindi magagasgas kasi bagong bili yan, day. Pinag-ipunan ko yung maleta na yan. Kaya mas pinili kong pinabalot. So 2 KD lang naman yung binayaran ko dyan sa pagbabalot. 1 KD per check-in baggage. So mayroon akong 40 kilos plus 7 kilos. So yung 40 kilos lang yung chineck-in ko. Tapos yung hand carry ko, bit-bit ko na lang yun hanggang makaakyat ako sa taas. So nakakapagod guys ha, dahil sa taas pa yung ano niya. Doon kami tumambay, doon kami nagantay. Pero na-enjoy ko talaga siya. Pero kinabahan talaga ako sa immigration dahil nga tumunog siya dahil nga yung belt ko pala. So kailangan ko tanggalin talaga yung belt guys. Tapos nawala din yan sa isip ko. Pero nakikita ko na yung iba sa unahan na tinatanggal pala. Kasi nga sa mga ibang airlines, minsan hindi tinatanggal. Pero sa Kuwait Airways talagang tinatanggal yung belt guys. Kaya kinabahan ako. Siyempre nagutom ang kulot guys. Kumain na lang ako sa Starbucks. Tapos tamang tambay lang while nag-aantay ng aking flight. Tapos umakyat na din ako sa taas ulit kasi nga bumili lang naman ako ng pagkain kanina. Pagkaakyat ko sa taas, nakita ko yung mga kababayan natin na mga Muslim. Nag-layover pala sila sa Kuwait, galing sila ng Saudi Arabia. So nakipagchikahan lang ako sa kanila at marami tayong nakuha ng mga lesson learned, yung pinag-share nila sa atin. Ganon tayo naman ay nakikipag-share din tayo ng experience. So kumbaga napakagandang pakinggan yung kanilang mga story, kung paano sila napunta ng Saudi, ano yung sadya nila, kung ano yung pamumuhay nila. Dahil nga karamihan sa mga kapwa nating mga Muslim is minsan na-judge sila. Pero alam nyo guys, kung makikilala nyo sila, talagang mapamahal din kayo sa kanila. Tapos pagkapasok ko naman ng airlines guys, alam nyo ba, doon ko lang nakita na mas maganda pala talaga yung Kuwait Airlines compare sa ibang airlines na nasakyan ko na, no? So isa to sa mga dream na airlines na gusto ko talaga sakyan at sa wakas na unlock ko na siya. At napakasaya sa aking puso. Charot, sana all, masaya ang puso. Siyempre guys, walang mapaglagyan sa aking kasiyahan dahil nga natupad yung isa sa mga pangarap ko na makapag straight flight, kahit mahal, pinagbigyan ako ng employer ko at isa sa mga dream na mga airlines, talagang nasakyan ko na guys, na-unlock ko talaga siya. So iba yung saya na binigay sa akin ngayong bakasyon ko ng 2024. So alam niyo, marami tayong mga kababayan na matagal din na hindi nakauwi dahil nga sa pandemic, yung iba 8 years, 6 years, so meron nga doon 10 years talagang hindi siya nakauwi at nag-for good na din siya. So yung 10 years na saka lang siya umuwi guys, nag-for good na siya. Pero yun nga, sa kasamaang palad ay meron siyang nararamdaman. So hindi maganda yung ganong klaseng exit guys na magpo-for good ka dahil may nararamdaman ka. Mas maganda pa rin yung mag-for good ka, yung wala ka pang sakit, 'di ba? Kasi mas ma-enjoy mo siya. Alam nyo ba guys, yung Kuwait Airways, kaya pala marami talagang mas gustong sumakay dito kasi nga Mas convenient siya, mas komportable. Compare ha sa mga nasakyan ko ng mga airlines. Kasi ito lang naman yung pinakauna kong nasakyan na straight flight tapos malaking airlines. So ewan ko lang sa mga iba na hindi ko pa nasakyan, pero para sa akin, dahil nga pangatlong beses ko tong magbabakasyon, isa to sa mga the best talaga. At ito yung pinakauna ko talagang pinakamasayang experience na na-experience ko pauwi na Pilipinas. Siyempre guys, alam niyo naman na bihira tayo makakauwi, kaya sulit-sulitin na natin yung pagpili ng airlines. Kaya sa susunod na uwi ko, kung pagbibigyan ako ng pagkakataon at i-allow ng aking mga employers, ay gusto ko naman masakyan yung Qatar Airways. Kasi nga isa yun sa mga gusto kong sasakyan dahil nakikita ko ang parang ang linis-linis ng crew nila, yung kanilang mga flight attendant, ganon, diba? Tsaka kagaya din ng mga ibang Arab Airlines, nagdadasal sila bago mag-take off. Yung makikita niyo sa screen, yun yung kumakanta na. Tapos, pinapakita na sa screen yung just in case of emergency, yung kagaya din ng mga ibang airlines. Kaso nga lang sa PAL tsaka sa Cebu, Cebu Pacific is, kumbaga mayroon nagdi-demo sa gitna. Dito naman, parang napansin ko sa mga Arab na mga airlines, wala na yon. Sa screen mo na lang panoodin, nandun na yung English, nandun na yung Arabic. So, panoorin mo na lang doon sa screen. Kasi sila hindi na sila nagde-demo tuwing paghahanda nila ng take off. So, pag take off na, ayun, pinapanood mo yan. So, kung gusto mong panoorin, panoodin mo. Pag hindi naman, mas gusto mong i-enjoy yung mag-video-video ka, so mag-video ka. So, allowed naman sa Kuwait Airlines yung pagbibideo sa loob ng eroplano. I think sa lahat naman yata ng airlines. So, ayun, nag-enjoy na ako dahil nga pinidyuhan ko na talaga guys yung pag-take off talaga, yung paghahanda niya. As in, parang sinasabi ko sa sarili ko, bahala na dyan, sitahin man ako, basta ang importante makapag-video ako dahil bihirang pagkakataon lang to, no? <laughs> Di ba? Feeling na feeling talaga eh. Pero gusto ko talaga siya kuhanan talaga ng video kasi gusto ko siyang, kumbaga, syempre guys, memories and very unforgettable. Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataon or opportunity na makasakay ng isang pinakamalalaking airlines tsaka mas sikat na airlines. Alam nyo yon. Tapos makapag-international flight ka pa. Kaya kung nasa 20s ka pa ngayon at single ka pa, buuhin mo na. Alamin mo na kung ano talaga yung gusto mong marating sa buhay. Planuhin mo na. Kasi alam nyo, mas maganda talaga kapag nakakapag-explore ka, ma-experience mo yung ibang lugar, makapunta ka, makasakay ka, yung makikita mo ba yung mga ibang environment, hindi yung andyan ka lang sa lugar nyo, andyan ka lang sa barangay nyo, andyan ka lang sa lungsod nyo. Mas maganda pa rin talaga yung makakapag-explore ka, mas magkakaroon ka ng mas malawak na kaisipan, mas maiintindihan mo na, mas alam mo kung ano yung purpose mo sa mundo kapag nakakalabas ka sa comfort zone mo. Hindi yung mananatili ka lang kung saan ka, kung hanggang dyan ka lang ba, wala ka bang pangarap, ano ba talaga gusto mo, or mas piliin mo makakasama yung pamilya mo. Alin ba pipiliin mo? Yung makakasama yung pamilya mo pero naghihirap kayo, pero Mas piliin mo yung mga ibang bansa ka na mas mabibigyan mo ng mas magandang buhay yung pamilya mo. Kaya kapag ikaw single ka pa ngayon, nasa 20s ka pa, mangarap ka, buuhin mo na, kilalanin yung sarili mo at alamin mo na kung ano talaga yung gusto mong marating sa buhay. Kasi mas maganda yun, mas bata ka pang mangarap kaysa saka ka na mangangarap kapag andun ka na sa edad na parang hindi mo na alam kung maaabot mo pa ba o hindi. Mas maganda yung subukan mo na mas bata ka pa kaysa susubukan mo na na nandun ka na sa edad na parang alanganin ka na. So ayun, enjoy muna natin yung flight natin going to Philippines from Kuwait. So dito guys, alam nyo sa pagte-take off ng aeroplano, ramdam ko na talaga ng shit. Oras na lang bibilangin ko, nasa Pilipinas na ako. Ito yung pinakamasaya na nararamdaman ko sa 6 years na hindi ako nakauwi ng Pilipinas. So enjoy muna natin guys at panoorin natin Fly to Manila.
Parking lights will lead you to the exits. When directed to evacuate, you must leave the aircraft quickly. Do not take your belongings with you, as this will
Alas na, we will go. Kami cannot do something. Can you give him something to also? My ears hurt so much. Give me that one. Put it in his ear. Huh? No, it will be loud. Too much? No, there is volume you, right? There is volume. No, not like that. Wait, I'll tell the announcement off. Our taxi, guys. Ayun, oh, in the video, you can see also.
Salamat po sa pagpili ninyo sa Kuwait Airways. Hangad po namin ang matagumpay na paglalakbay.
Even you put this on, this will not protect you. Oh, the instructions. I need to make a video of. Oh, wait, my bad.
Attention cabin crew, please take your seat for takeoff. Thank you.
30 minutes, they will ask her.
You know, what remind me? They bring egg. Dad, you remember at the time when I ordered egg but you never got it? I remember. Yeah, this is where they here.
The picture, ano, sister?
Yes.
You like documentary travel?
Yeah, they're still practicing on the runway. I can see on the other. Do you know how to do camera mode?
La, la.
Maybe later when they fly, I got it.
We'll just check the feet for that.
Oh,
Ah, forward camera.
Lala.
Yeah, this is a taxiway. See?
Yeah.
Yellow means look, look, look. Yellow is taxiway. White is the runway.
Ah,
That's how the aircraft will understand where it's going. But sometimes they will.
na. Give me another one. Another thing. No. Give me the baby again.